Hi guys, for today's video ay muli natin binalikan yung ano, yung kahoyan dito, no. So papakita ko lang sa inyo ulit yung uh, tinabay natin dati na mga kahoy. So andito tayo ulit ngayon nagkakape. Ayan. So ayan po yung sa uh, labas ng trabaho natin, no. So dito po tayo banda sa may uh, punong kahoy. So tabing highway lang po to. Ayan po yung tindahan na inuutangan natin pag wala tayong pera. So pakita ko sa inyo yung mga punong kahoy dito. Ayan. So pinakita ko na sa inyo to nung nakaraan. Nung nakaraang vlog ko, nakikita nyo na to. So ayan, ayan. Punong kahoy. So ang manakita nyo na yan ay halo-halo po yan, no? So mayroong rubber, mayroon ding mahogany. So yung mahogany, ayan yung dahon ng mahogany. Tapos yun, yung mga maliliit na yan, yan po yung rubber. So ayan. So napakaliwalas ng paligid dito. Ayan. Nakita nyo yung buong kakahuyan na yan. <clears throat> So ito naman yung gilid nung sa trabaho natin, no. So ayan. Bandang gilid. So ayan. Kita nyo. Napakaraming kahoy yan. So kailangan pag magputol ka dito ng kahoy, ay kailangan papaalam mo na sa D E N R kasi bawal magputol ng kahoy dito sa Mindanao kung hindi alam ng D E N R. So kailangan talaga kumuha muna kayo ng permit bago kayo magputol ng kahoy. Kasi yun yung patakaran dito. Pag oras na pinutol mo yung isang puno ng kahoy, ay kailangan mo rin na palitan ng dalawang puno ng kahoy para pampalit. So ayan. Ang haba ng mga puno na yan. Yan, sa nakikita nyo yung dahon na yan, yan po yung dahon ng mahogany. Mahogany po yan. Kasi yung nandoon naman, yung mga mataas na yon, yan yung rubber. Rubber yan. So, dito sa gilid na to dito, sa tabing highway lang kasi to. Ayan. Tingnan nyo. Maigi. Ayan. Hindi muna tayo nga nagmukbang ng kahoy. No? Ah, kahoy. Namukbang, no? Kasi kanina, natulog nga ako dahil masama yung pakiramdam ko. Gusto ko nga magpahinga ng isang linggo, pero ah, kailangan ko mag-duty dahil uh, kailangan din tayo ng pera, no? So, gaya nga sinabi ko, ayan, Sa mga nakikita nyo na yan, yan yung mga puno ng kahoy dito sa tabi ng trabaho ko. Yan. Hanggang mga anim na hektarya yata to. Ganun sa likod na yun. So hindi pa tayo pwede pumasok na sa loob dahil may bantay dyan. Baka mabaril tayo dyan. So dito lang tayo sa labas. So hanggang dito lang yung video natin, no? So salamat sa panonood sa video.